Nabahiran ang paggunita ng Semana Santa sa ilang lugar. Sa Cagayan, isang bata ang nalunod sa ilog. Sa Pampanga naman, isang lalaki ang binugbog habang nagpepenitensya. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Mapayapang nagpepenitensya ang lalaking ito sa Barangay Capaya 2 sa Angeles City, Pampanga nitong Miyerkules nang sugurin siya ng dalawang lalaki. Di gaanong naaninag sa CCTV ang pambubugbog pero makikitang nagkagulo ang mga tao sa paligid. Agad dinala sa ospital ang biktima na nawala ng malay at nangisay pa. Lumabas sa investigasyon na parehong pinsan ng biktima ang nambugbog. Pinaghihinalaan kasi nilang asset ng mga pulis ang biktima na nagsuplong sa isa pa nilang pinsan na nagtutulak umano ng droga. Pero itinanggi ng biktima ang paratang na ito. Agad namang sumuko ang isa sa mga suspect habang tinutugis pa ang isa. Isang bangka naman ang tumaob sa karagatang sakop ng Barangay San Rafael sa Burdeos, Quezon nitong Sabado. Tanaw sa video ang mga sakay nitong nakakapit sa mismong bangka habang naghihintay ng rescue. Mabilis namang rumisponde ang mga tauhan ng San Rafael Port at nailigtas ang 14 na pasahero. Base sa investigasyon, naglalayag ang bangka mula Binonbonan Island nang bigla itong tumaob dahil sa malalakas na alon. Patay naman ang isang bata nang malunod sa ilog sa Santa Teresita sa Cagayan. Base sa investigasyon, niyaya ang 9 na taong gulang na biktima ng kanyang mga kaibigan na maligo sa ilog. Yun nga lang, napadpad siya sa malalim na bahagi nito at tuluyang nalunod. Naiahon pa sana siya ng rescuers pero binawian din siya ng buhay sa ospital. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.